What's up sa inyo mga idol? Ngayong araw nga pala samahan niyo kami manguha ng uri ng sea cucumber na kung tawagin dito sa amin na salpo. At isa ito sa pinakamasarap na gawing kinilaw dito sa aming lugar sa Surigao del Sur dahil mayaman ito sa bitamina at protina.
Ano siya?
Ari oh.
Ha?
Hmm, butay suka.
Tamis-tamis, no?
Mami ini.
Panguros lang mo sa tiyan mo.
Sarap, idol. Sarap. Sarap talaga.
Ngayong araw mga idol, samahan niyo kaming maligo sa dagat at manguha ng mga uri ng sea cucumber na kung tawagin sa amin ay salpo. At ang kasama ko nga pala dito ay mga kapitbahay namin at ang tropa at siyempre si Dugong. Sobrang saya ko nga pala sa part na to mga idol dahil gumaling na si Dugong. At ipapakita ko nga pala sa inyo ang isang uri ng fishing trap na kung tawagin dito sa amin ay sumbada. Ito ang uri ng pangingisda na ginagamit ng mga tao dito sa panghuhuli ng isda at mga baby lobster. At pagkatapos nakarating na nga agad kami dito sa isla kung saan kami maliligo, tapos nagluto na agad kami dito ng aming tanghalian. Tingnan nyo naman yung view mga idol, sobrang ganda at puti ng buhangin. At grabing saya ng mga kasama ko dito mga idol, tuwang-tuwa sila dahil ang ganda ng view. At siyempre si Dugong naman mga idol, siyempre nagpapasalamat din ako kay God dahil gumaling na po si Dugong. At siyempre sa inyong lahat mga idol na palaging nagpipray na sana gumaling na si Dugong at siyempre kay Ate Alexandra Mars. At pagkatapos namin magluto ay kumain na nga agad kaming lahat dito mga idol sa buhangin. Nagluto nga pala ng nilagang baboy yung kapitbahay namin dito mga idol at ito yung ginawa naming ulam.
Ulam.
Pagkatapos namin kumain ay sinulatan na nga pala ako ng mga kaibigan ko dito ng advance happy birthday. Sobrang saya ko nga pala sa part na to mga idol dahil nag-i-effort pa talaga yung mga kaibigan ko. Malapit na nga pala yung birthday. Kaso nga lang walang handa at sanay na rin ako mga idol na nagbe-birthday ng walang handa.
Di ko.
Ang importante binigyan tayo ni God ng magandang pangangatawan, doon pa lang masaya na ako.
Ang
At pagkatapos ay nanguha na nga pala kami dito ng uri ng sea cucumber na kung tawagin ay salpo.
Lubat ang kamera.
Turo kay lubo ada.
Aron, aron. Aron, doy.
Yan, meron daw mga idol. Okay. Ah, mao na salpo.
Salpo, sir.
Daghan na may kuha mga idol, oh. Mao ning salpo mga idol, oh. Comment kayo mga idol kung anong pangalan nito sa inyong lugar. Meron pa daw mga idol. Yan.
Aron, aron.
Meron. Wow, grabe laki.
Three, wild wild stick.
Yan pa, wild snake. Yan, meron na naman mga idol.
Patulad. Iyan dah. Oy.
Oh yes.
Wow.
Wow. <laughs> Ang laki.
Pao. Sikad.
Meron pang sikat-sikat mga idol.
Oh.
Pare, two million views na rin pare.
May tagahawak oh.
Ay, pang pare.
Ito na naman mga idol, may laman siguro to.
Idol. Alpodol. Idol, na. Idol.
Ah, wow.
Idol. Sarap ito sa pulutan.
Sarap to pangpulutan mga idol. Kailangan mo lang magdala ng ano, panusok, bara. Ito yung veterano dito manguha ng salpo mga idol, siyang Kuldado.
Idol.
Meron pa mga idol.
Sus, ay, ano na idol. Wara.
<laughs>
Wara.
Nawala.
Wala man idol.
Ilan na tawag dyan na susin eh?
Buyagan ni idol.
<laughs>
Idol, ya buyagan. Lang.
May tipay pa mga idol oh.
Ang liit ng mga idol. Ang liit.
Nih, idol, basi na. Ya. Na, idol.
Uy, meron idol. Ang laki.
Idol, oh. Idol, oh. Hinlo na salpo. Oh. Oh. Oh.
Pwede siyang maglinis mga idol.
Oh, wow.
Wow, sarap mga idol. Yan oh.
Mm.
Ito Marina.
Wow, sila gahuya. Bisag pa ikaw na taga nga nito sa Sus.
Karate tando idol Ay.
Kandong.
Oo. Ganyan mga idol oh.
Kanda.
Ah, sarap mga idol.
Mura na tanan. Kay
Hello, madlang people, mabuhay.
Kayong.
Yan mga idol.
Bung kapang tubig bung.
Nay, di mo kwandong.
Alas pa yung tubig bung.
Sana ko doon pero pagka doon magbati.
Lami kaya mga idol.
Kasi mo ko kilaw na dai.
Kagong.
Ay, dara pa.
Ano yan?
Lami ay mga idol.
Hindi ka na yung istorya.
Eh di dai suka eh.
Idol, pulutan da.
Eh, dati.
Salpo.
Ha?
Ito. Ikaw.
Di mo kan yan.
Ano siya?
Ari oh.
Ha?
Ano yung kandong?
Hmm, butay suka.
Tamis-tamis no.
Kung may ini.
Panguros lang mo sa tiyan mo.
Sarap, idol. Sarap. Sarap talaga. Itong salpo.
Lami yun. Lami ibitaw ron.
Pampatigas to, pampatigas sa katawan. Taas ang vitamin to, idol. Itong to, salpo, taas ang vitamin.
Vitamin C.
To, idol, dumudot.
Hmm, dumulot mga idol.
Dumudot.
Rim. May udang.
Mm. Sarap mga idol.
Bang ni.
Gay ay.